Flex ko din yung aking salamin. Itong salamin na ito, kwento ko sa inyo yung naging ano, naging experience ko ba. Kasi 'di ba dati sa E O lang ako nagpapa, hindi ko naman nilalang ha, sa totoo lang. Maganda rin sa E O. Sa E O, dati kapag nagpapa-check up or nagpapagawa ako ng salamin, minsan hindi ka papapansinin. Yung kahit anong sabi, ang dami kasing tao sa totoo lang dahil mas kilala or mas, mas mura ba, ma-, mura talaga sa E O. Kasi nung naalala ko, twenty twenty-two nagpagawa rin ako ng salamin. Dalawa yun eh. Isang, ah, isang clear na clear, isang hin-, isang kahit pag, uma-, pag pumapasok o lumalabas ka, nangingitim yung ganyan. Na ang ano lang nabayaran ko that time, seven thousand. seven thousand siya. Pero mahal din yun ha, sa totoo lang, mahal pa rin yun, no honey?
Oo.
Pero nung kahapon, naisipan ko kasi last, ba't napapansin ko parang ang labo-labo ng ano, gano'n ako ng gano'n kanina, kaga kahapon, gano'n ako ng gano'n sa, nakahiga ako, hindi ko, hindi lumilinaw talaga yung ano, yung, di ba gaganon ka, tapos lilinaw na siya, hindi talaga siya lumilinaw. Hala, maano na ata yung mata ko, sabi ko kailangan, pero noong nakaraan pa, kailangan ko na talaga magpa-check up, kaso nga lang walang pagkakataon. Kahapon, napasok ako sa ano ng George Optical. So yung impression ko doon, magkakaiba. Yung alam mo yun, pagpasok mo, may mag-assist sa'yo, ah, ah, ma'am, tatanungin ka talaga. Kasi ako lang yung customer nila that time, first customer siguro nila. Or wala pa sigurong customer na dum- pumapasok. So talagang assist ka talaga. Tapos yung isang babae, pina-fill up ako ng ganyan, ganyan. Tapos wala, walang ganon sa ano, um, walang ganon na na-feel ko doon sa mga, mga past na ano, na pinagpapagawan ko ng salamin. Tapos after that, hina-, hinarap na ako sa ano ganyan, sa doktor. Chinek, check. Lahat, ang dami. Hindi lang ganon-ganon lang, hindi lang yung pinabasa, meron pa, chinek pa kung mayroon akong dry eyes. Akala ko nga wala akong dry eyes eh. Tapos nung sabi ng doktor, kasi may ginanon sa akin, sabi ng doktor, ah, tingnan ko ulit ah, check natin kung gaano kaano yung dry eyes mo. So chinek, Bibilang siya ng ten seconds. Kailangan hindi ako kukurap. <laughs> Pero after dito, eight seconds pa lang kumurap na ako. Dito naman, na-perfect ko naman yung ten seconds. Kaso nga lang ano, sabi niya after nung check-up nga, na ano, sabi niya, alam mo ma'am, hindi lang dry eyes, severe dry eyes meron ka, sabi niya. Kasi malala, three seconds pa lang natutuyo na siya. At, uh, so kailangan, kailangan gamutin na natin habang ano. Binigyan ako ng pangpatak. Ganun din. Kaya sabi ko, three times a day daw yan na papatakan for one month. After a month, babalik ako sa kanila para i-check kung kumusta yung dry eyes ko, kung may pinagbago. Sana okay siya after one month. So, September, September four kahapon. October six ako babalik. October six ako babalik. Sana maga-, ma-, maganda na yung ano, resulta sa check-up ko ulit sa pagbabalik ko doon. Tapos alam mo, ang dami-daming ganyan. Check talaga. Tapos, alam mo, mafe-feel mo talaga siya na, ay, kakaba-kaba ako kasi parang alam mo yung babayaran ko, kala ko thirty thousand. Yung ganun kasi, ano eh, iba yung feeling ng doon sa mga nakaraan at saka nito na ikukumpara ko siya, maano mo na kayang-kaya mo, yung ganun. Pero pagdating dito sa George Optical, maano mo, mafe-feel mo talaga na iba. Parang mahal, ganyan. Mahal talaga. Kaya nung after kong <laughs> mag, nung iaano sa akin last na na, ano, sabi nung lalaki na nag-assist sa akin, na banggit na po sa inyo ng doktor kung, ni doc kung magkano yung babayaran niyo. Hindi po, hindi pa naman. Tapos, ayan, tinotal-total, ganyan-ganyan, dami. Ngayon, naririnig ko lang. Sabi ko, pag kulang po yung cash ko, pwede GCash yung iba. Sabi ko, kasi nag, nag-shopping pa ako eh. Hindi lang <laughs> doon ako dumiretso. Dumiretso ako sa department store. Bumili ako ng umbrella, dalawa. Tapos baunan ng asawa ko. So, nagastos ko din doon is three thousand din. Kaya kung siguro hindi ako gumastos, kakasya yung pera kong dala. Kaso gumastos pa ako ng ganun. Kaya sabi ko, buti na lang nagkasya yung mayroon akong cash na ten thousand. Hindi ko binigay lahat yung cash ko kasi marami pa akong gagawin, bibilhin. At syempre, ano pang gastos ko sa araw na yun. Kaya ten thousand, tapos nagdagdag ako ng three eight. So, hindi lang pala, hindi lang pala thirteen thousand, magpo fourteen thousand na pala. Mahal siya, times two. Compare dun sa A O. Pero A O maganda rin, kaso nga lang, Maano mo yung diferensya ng mahal at saka hindi gaanong mahal. Mafe-feel mo doon sa paano ka i-entertain, 'di ba pagdating sa E O hindi ka nga pinapansin, eh, 'no, na kasi sobrang dami nilang customer. Yun lang po yung experience ko sa pagpapagawa ko ng George Optical ng salamin. Maganda siya, actually maganda. Yan. So, thank you Lord. At, uh, napagawa ko na yung salamin ko. Kasi talagang malaking parang discomfort ka talaga, yung hindi mo mabasa, blurred lagi yung nakikita ko. Actually, fifty lang naman yung aking ano, so wala naman akong gaano, hindi mo masasabi na grado. Kasi normal lang yun, fifty na yun. So, awa ng Diyos, yung dry eyes ko na lang ang i-correct. Tapos astigmatism meron kasi ako. Yan, thank you sa inyong lahat. Salamat po. Asawa ko nakikinig sa kwento ko. <laughs> Bye-bye!